Diya. Mao bitaw kining nahitabo ron sa Davao, ang atong mga kapulisan, duna na sila'y panumpa nga ilang dipinsahan ang atong nasod to serve and to protect the citizens of the Philippines. Og nagtraining na sila, naggamit na sila armas, nagtraining na sila physical training to defend and to protect our people, the Filipinos. Mao na nga kung dunay kriminal, ila ginang gukuron. Kay kanang kriminal makadaot na sa atong mga civilians, sa mga helpless people, katong mga way armas nga mga tao. Ang kriminal nga nagdag armas, mupatay na ni bisan kinsa, gadag granada, sama ng ato mga terorista, sama ng ato mga NPA nga magdag armas niya, paskinan lang kag kaduha, katulo, human putol na imong liog, buak na ang imong o. Ingon ana ilang style. Mao nang makigkontra gyud ang atong gobyerno ni ana kay mupatay nag mga civilians nga way mga kusog nga ika sangka sa imong armas. Kay ang mga civilians, ang ato mga ordinary citizens, mao nay purpose nganong nagtraining tag mga military, mga policemen, aron nga tabangan ning mga tao nga nanginabuhi nga tinarong. Sa nahitabo dito sa Davao, ang mga civilians nga sakop sa Kingdom of Jesus Christ nga ilang community ni Quiboloy, mga way armas, way mga bisan na lang ganig kutsilyo nga giatubang nila. Unsay gibuhat sa mga pulis? Giguba kuno, naa man na sa footage sa social media, giguba dito sa luyo, gibungkag, unya giatake sila kalit kaayo, nagdag mga armas, gipasiritan og tear gas ang pipila, pangpusasan tong murag ni aksyog sokol. Daghan ang na kuyapan, daghan ang giatakes kasing-kasing, duna pay namatay nga mga civilians nga tungod sa heart attack. Ug naay mga bata karon, mga tiguang nga na-trauma nga makakita lag uniforme sa pulis, magkurog-kurog na, traumatic experiences. Kay ila man ang mga Pinoy-anan diha, gipangbungkag ang kaning pultahan, ug makita nato sa footage nga ila dayong gialihan pagsud na nila, <laughs> mura bag kaning giingon ni Kristo ba nga wa nay makasulod, giyawihan, way makagawas, way makasulod. Bisan pa ang ambulance nga gipadalas mayor sa Davao, dili pasudlon nga mo rescue unta sa mga gipang-atake dito sa sulod, di pasudlon sa mga pulis. Kinsay ilang gipangita?
Unsa to? Pastor Quiboloy o upat man tingali to ka mga akusado. Accused pa na, di pa na criminal. Accused doing sexual abuse ug unsa pa to? Human trafficking ba to ang kaso? Pero ang ilang abuse to criminals nga nangamatay na gani, wa man kapatay si Quiboloy, wa may gibutang nga nakapatay siya. Pero sila nakapatay nag mga civilians tungod sa ilang pangatake, nakatrauma na kay kanang sexual abuse makahatag man nagtrauma. Sila nakahatag na rog traumatic experiences to many sa mga bata o mga tao didto. Unsa man na siya? Collateral damage, gitawag nag irresponsible handling of power. Ang mga pulis irresponsible kay sa ilang pagpangita sa kunuhay kriminal, giapil manilag haras ang mga tao nga way labot. Ingka membro man na niya, pader. Membro lagi. Pero tungod ba lang kay membro, apil na sa imong pagharas nga wa man gani ka kahibaw diha o naa ba gyud diha ang imong gipangita. Gi-question sa lawyer kay ang giserve nga warrant, <laughs> ang lugar sa gipangita Pasig. Unya tuwa siya dito ni serve na ay gamayng word nga "elsewhere", gi-explain sa tos lawyer, dili na mang maminaw ang leader sa pulis kay ang iyang understanding sa elsewhere mao to, niyang understanding sa lawyer di to mao. Kinsa mo doon, ang pulis o ang lawyer? Ambot lang kinsay makamaong mo interpret og balaod. Unya pag human nilag take over, naa gyapon nas footage na nagbarikada sila didto. Ang uban naglingkod-lingkod sa daplin, ang uban naghigda, ang uban nagsigarilyo ang mga pulis. Basta lang mura sila nagwardya, they took over the whole area. Mao ba nay arrest warrant? Is that the way to serve arrest warrant? Wa sa ko kibaw kay di man ko lawyer. Pero kanang pag-take over nimo sa private domain, dako kay nang violation without the legal papers nga imo na nang giangkon. Ato man nang papahawaon ang mga squatters, hasta ganing squatters og iya na nang giangkon for how many years, mosukol pa man gani kay naibalaod ana private domain. Di ba? Kana ba ba hinuong gidevelop nga private domain nya gideclare pagyod nga ilang place of worship and residences, imong i-took over nya imong bawalan ang tanang tao nga mogawas ug mosud nga naa diha gapuyo? Who are you to do that?
Maunay akong giingon, mga tigpakaaron ingnon, mihural sila nga ilang protektahan o depensahan ang atong mga Filipino people, ila na noong gi-oppressed o giharas. Ang rason, naminaw ko gabi sa live nila, niingon ang mga pulis, "Nagtuman lang mi sa sugo sa among labaw." Kinsa may inyong labaw? Kinsa may nagsugo? Na gatudtod na. Si Jose Rizal, panahon niya, og si Andres Bonifacio, usa na sa atong mga highlighted hero sa Philippines. Ang authority atong panahon na mga katsila. Katsila. Gisugo sila og usa ka butang nga di sila kagusto kay against sa ilang konsensya, kay makadaot sa ilang mga kaigsuonan nga mga Pilipinos. Gisupak nila ang authority, mao tong gipatay sila. Kanindot unta sa ato mga kapulisan, inig-ingon nga mao ni buhata nya, moingon sila, "Di ko mobuhat ana, sir, kay maamong ang mga civilians, maamong ang akong giprotektahan, ang akong gihuralan nga akong protektahan o akong i-safety, maamong kung mao ning paagiha ang inyong isugo nako." Nya moingon sa taktakon kas trabaho, "Mas may pag-imo kong taktakon, sir, kaysa imo kong suguon aning makaamong sa akong mga giprotektahan." Pananglitan pulis ka, nya naa kay mga igsuon, naa kay mga anak, suguon kas imong general, pamatya ng imong mga anak o kanang imong mga igsuon kay gidudahan na nako nga mga adik, ikay patay ana. Ikaw nga igsuon, ikaw nga amahan o kahainahan, mopatay ka? Hoy. Moingon jud ka, "Taktaka na lang ko, sir, kay blood is thicker than water." Atong blood kining mga Filipinos, mga pulis, mga executive, judiciary, ug unsa pa nang ato mga branches diha sa gobyerno nga gipangpili mo panahon sa eleksyon. Huna-hunaa in town nga dili mo mahimong mga hypocrites. Kami sang mga pari ni hural sad mi nga mo witness sa pagpalambo sa pagtuo, pari, deacon, pari, obispo, kardinal, Santo Papa, maningkamot sad ta nga dili ta mahimong tigpakaaron ingnon. Si San Pablo porting daig sa mga taga Tesalonica kay nag-antos sila og nagpakamatay para pagpalambo sa pagtuo nga ilang gidawat.
Diri sad sa atong tubag sa Salmo, isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang nasod. Kinsang buhat atong isangyaw ug atong saksihan? Ang buhat sa Ginoo, ang buhat sa gugma, ang buhat sa pag-alagad, ang buhat sa pag-ampo. Hinaot unta ang ato sang mga public servants nga dunay mandato, mandate to serve and to protect the Filipino people here and abroad. Inyo sad untang pakamatyan ang inyong paghural, dili kay mopatay mo sa inyong kapwa Pilipinos nga mga helpless, mga kana ganing inosente og mga malinawong nagpuyo, inyong patyon tungod lang kay nangita mo usa ka kriminal kuno nga inyong gipangita. It is very shameful, makauuaw nga buhat. Di mo kamaong muhatag og strategy nga makabuhat ta ani nga dili maamong ang atong isig katawo. Matod pa sa lawyer nga akong nahibaw-an, kanang obstruction of justice, labi na gyud naa sa dako nga building or residence, imo ra nang ma-impose basta nakakita jud kang ang kriminal nisod anang maong building. Ikaw ba, policeman, gagukod ka or gisurveillance nimo, klaro gyud at this time in this place naa diha ang kriminal, certain gyud kay ka nya imo dayon siyang i-arrest. Nya naay nibabag nga tao, naay nibabag nga mga tao, kana mao na sila gitawag og obstructions of justice. Pwede na nimo silang iharas aron makuha ang kriminal kay sila ni kunayb man sa kriminal. Pero wa kay kasiguruhan nga naa diha, dili nimo makita nga naa diha ang kriminal, dili ka mamugos pagsulod sa private domain. Gikas buntag kuno hangtod sa hapon, 2,000 policemen ni search aning 30 hectare, around 30 hectare nga property sa KOJC. Wa sila nakita adtong upat o upat lima ba to ilang gipangita. Wa sila nakita. Ang sunod nilang gibuhat, wa sila manggawas, ilang gibarricade. Mao na moingon ang mga lawyers, dili na kuno na makatarunganon. Wa man mo'y nakita, then get out from the property and then do another surveillance and another planning aron imong mapinpoint hain man itong kriminal. It's enough for you to search 10 hours, 11 hours, 12 hours. Ug wa jud kay nakita, no need to Kanang mura bag i-freeze nimo ang tibuok community nga gitawag og private domain. Mao na giingos mga lawyers, lahi man sa version ang mga pulis. Mo na hangtod karon na aning maong chaos. Unsa may gusto ni Kristo? Di ta magpakaaron ingnon, magpaka totoo ta. Uphold the truth. Kung ang tinuod wa gidiha ang kamatuoran, hunong sa pag-insist niya ng maong kamatuoran. Ayaw pagpakaaron ingnon. Ang Ginoo mas nasayod unsay kamatuoran. Adto unta ta magpakahero atubangan sa Ginoo, di ta magpakahero atubangan lang sa atong mga human authorities, labi na gyud sa mga human authorities nga dunay vested selfish interests.